Istorya Tagalog Horror Stories.
Bahagya akong napatingin kay Eleazar nang tanungin niya ako kung masama daw ba ang pakiramdam ko ngayon. Kanina pa raw niya napapansin ang pagiging tahimik ko. Tinanong ko si Eleazar kung papaalisin ko ba siya ay aalis siya. Halata sa mukha nito ang pagkagulat sa aking tanong. Sinabi ni Eleazar kung ayaw ko daw ba siyang makasama at kung meron daw bang problema para maayos namin kaagad. May pagsusumamo sa mukha nito pero umiwas ako ng tingin sa mga mata niya. Pakiramdam ko kasi lalo lang akong ginugulo nito. Sinabi sa akin ni Eleazar kung nag-aalangan daw ako sa kanyang intensyon ay huwag daw akong mag-alala. Wala daw siyang ibang gustong gawin kundi ang mahalin daw ako. Muli niya akong iniharap sa kanya. Dagdag pa niya, sabihin ko daw ang lahat at maiintindihan daw niya ako. Kahit na nag-aalangan ako ay pilit ko siyang tinignan sa mata. Sinabi ko kay Eleazar na kapag sinabi ko sa kanya ang lahat ay alam kong iiwan niya ako. Nanlalabo na ang paningin ko dahil sa namumuong luha sa mga mata ko. Hindi ko to nararamdaman noong nasa mundo namin ako. Pero masakit pala ang ganitong damdamin. Malungkot akong tinanong ni Eleazar kung iyon daw ba ang pagkakakilala ko sa kanya. Napansin ko rin ang labis na lungkot sa kanyang mga mata. Kahit na kinakabahan ay pilit ko siyang hinawakan sa kamay. Sinabi ko sa kanya na hindi sa ganoon, Eleazar. Ngunit kung aalis siya matapos niyang malaman ang katotohanan ay mauunawaan ko. Nanatili kaming magkahawak kamay at nakatitig sa isa't isa. Tahimik lang siya habang hinihintay ang mga sasabihin ko. Kumawala muna ako ng isang malalim na paghinga bago ako nagsalita. Mabilis kong sinabi sa kanya na hindi ako isang mortal na kagaya mo, Eleazar.
Inaasahan ko na ang pagkagulat sa mukha nito, ngunit nabigo ako. Walang kahit anong bakas ng pagkadismaya o pagkagulat sa mukha ni Eleazar. Sa halip ay mas lumawak ang ngiti nito habang hindi pa rin inaalis ang mga mata sa akin. Dagdag ko pa, isa akong engkanto, Eleazar. Kahit pa nanginginig ang katawan ko at puno ng alinlangan ay nasabi ko ito. Mabilis ang tibok ng puso ko at halos manginig ang mga kamay ko. Hindi na rin mapakali ang utak ko sa kakaisip ng mga bagay na maaaring mangyari. Nawawala na ako sa sarili ko. Nanatili pa rin ang mga mata nitong kalmadong nakatingin sa akin. Magsasalita pa sana ako, ngunit napatigil ako matapos niya akong bigyan ng isang halik. Bahagyang nanikip ang dibdib ko dahil sa ginawa niyang ito. Hindi ko alam kung papaano ipapaliwanag ang kuryenteng dumadaloy sa mga labi nito papunta sa mga labi ko. Ang takot na nararamdaman ko kanina ay napawi ng isang halik. Isang halik na talagang nakakabaliw. Unang halik na tila nilalamon ang buong pagkatao ko. Matapos nito ay kumawala siya at tumitig sa mga mata ko. Ngumiti ito na talagang nakakapagpabilis lalo ng tibok ng puso ko. Sinabi ni Eleazar sa akin ang mga katagang, "Mas mahal kita kumpara sa kahit anong mayroon sa mundong ito." Hindi daw niya hahayaan na ang pagkakaiba namin ang magiging hadlang dito. Buong puso at malumanay nitong saad. Gumaan ang pakiramdam ko sa mga salitang binitiwan ni Eleazar. Ganito pala ang klase ng pagmamahal na kaya niyang ibigay na sa kahit anong pagkakaiba namin ay hindi niya kayang bitawan. Masaya ako dahil alam kong hindi ako nagkamali ng lalaking minahal at pinag-alayan ng aking puso. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Lunod na lunod na ako sa klase ng pagmamahal na ito. Sa araw-araw, mas lalo ko siyang minamahal at inaasam na makasama. Sinabi pa sa akin ni Eleazar, wala daw kahit na anong pagkakaiba ang sasapat para pantayan ang pagmamahal niya sa akin. Minamahal daw niya ako ng mas higit pa sa pamantayan ng pagmamahal.
Tuluyan nang bumagsak ang mga luha kong habang may ngiti sa mga labi. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ako kasaya. Hindi ko akalain na sa gitna ng pagkakaiba namin ay handa pa rin niya akong mahalin. Hindi ko rin inaasahan na sa kabila ng pagkakaiba ay kaya itong baliwalain ang pag-ibig. Sadyang makapangyarihan ito. Kaya niyang pagbuklurin ang puso ng dalawang magkaibang nilalang. Inihayag ko na sa lahat ang pakikipagrelasyon ko sa isang mortal. Hindi ko siya pinilit na isama sa lugar namin dahil alam kong hindi pa siya handa. Kahit hindi pa rin komportable si Inaya ay nakakuha ako ng suporta mula sa kanya. Kahit sila Sandra ay pumapanig sa akin. Matagal na rin kasi nilang kilala si Eleazar. Alam nilang mabuting tao ito at handang gawin ang lahat para sa kanyang minamahal. Taon ang lumipas ay nagsama na kami ni Eleazar. Magkasama naming pinagsasaluhan ng aming pagmamahalan. Kahit minsan ay hindi ako nagduda sa pagmamahal ni Eleazar at kaya niyang ibigay sa akin. At kahit kailan ay hindi ko ito pinagdududahan. Bumabalik man ako ng Biringan City ay masaya niya akong sinasalubong kapag bumabalik ako sa mundo ng mga mortal. Nagpaalam sa akin si Eleazar at humalik sa aking noo. Kailangan daw niya munang bumalik ng bayan dahil nagpapatulong sa kanya si Elias. Sinabi ko naman sa kanya na mag-iingat siya bago siya tuluyang makalayo. Naiwan akong mag-isa sa bahay habang nag-aalaga ng aming anak. Masaya kong pinagmamasdan ang aming anak habang payapa itong natutulog sa duyan na gawa ni Antonio. Nakangiti naman ako nagsalita at sinabi ko sa aking anak na siya ang bunga ng masaya naming pagsasama at mahal na mahal ko ang aking anak. Patuloy ko tong hinahaplos ang kanyang buhok. Dagli naman akong napatayo matapos kong madinig ang boses ni Eleazar na tinatawag ako. Hindi na ako nakapagsalita pa nang bigla ako nitong higitan ng halik. Mariin nito na halos hindi na ako makahinga. Agad ko naman siyang naitulak dahil sa sobrang pagkabigla. Nagtataka ako sa kanya kung ano ba ang ginagawa niya at masyado siyang agresibo. Tumitig ito sa mga mata ko dahilan para mapaatras ako. May mali sa nangyayaring ito.
Nanginginig kong sinabi na hindi siya si Eleazar. Papaanong hindi ko mararamdaman ang presensya niya? Hindi ko man lang agad nalaman na ibang nilalang ang humahalik sa akin. Galit akong nagsalita na sinabi kong kahangalan ang ginagawa mo at ilang beses kong sasabihin sa kanya na hindi ako makakapayag sa kasunduang nais niya. Mas lumawak pa ang mga ngiti nito na tila mas nagugustuhan ang paglaban ko sa kanya. Mahinahon siyang nagsalita at sinabi niya sa akin na, "Ayaw mo pa rin ba nito? Kung ang mukhang ito lang naman ang gusto mo, maaari ko namang gayahin para sa'yo." Kahit pa mababa ang boses nito ay sadyang nakakatakot ang tono. Matalim itong nakatingin sa akin at sinabi ko sa kanya na kahit gayahin pa niya ang mukha ni Eleazar, kahit kailan ay hindi siya magiging si Eleazar. Sa mga katagang binitiwan ko ay muling namutawi sa mukha nito ang galit. Ang mga mata niya ay punong-puno ng galit at pagkamuhi. Nanlilisik ito at itim na itim. Sinabi niya sa akin, "Ano bang mali, Carolina?" Hindi na siya natapos magsalita nang may malakas na bagay ang tumama rito mula sa kanyang likuran. Agad itong natumbang ngunit bumangon din. Pagbangon niya, sinabi niya sa akin na, "Kung hindi ka rin naman papayag na mapasa akin, mas mabuti pang mawala ka na lang." Nanlaki ang mga mata ko sa inilabas nitong isang bagay na umaapoy. Tumingin siya ng masama kay Eleazar at tumakbo palabas. Agad kong binuhat ang anak namin at lumapit kay Eleazar. Nagtataka namang nagtanong si Eleazar kung bakit daw niya kamukha ang taong tumakbo palabas. Sumagot naman ako na kaya ng mga engkanto na manggaya ng mukha ng kahit sinong mortal. Kung hindi mo gaanong kilala ang isang tao ay malilito ka talaga. Hinagod niya ako sa likod at hinalikan sa noo. Sadyang mapanlinlang ang mga engkanto. Kayang-kaya naming gumaya ng kahit anong mukha ng nais namin. May mga masasamang engkanto na ginagamit ito para manakit ng iba o para sa sarili nilang pagnanasa. Paminsan ay gumagaya sila ng mukha upang makipagtalik sa mortal. Sa oras na mabuntis nila ito ay mahahaluan ng lahing engkanto ang bata.
Maaari nilang kuhanin ang kanilang anak para makasama. Paminsan naman ay ang taong gusto nila. Ang akala ng lahat ay namatay ang katawang lupa nito, ngunit pinapalitan lang nila ito ng kahoy at lilinlangin ang sinumang makakita nito. Lubos na ipinagbabawal ito sa aking pamumuno. Ang kabilang lahi lamang ang gumagawa nito. Sila lang ang sapilitang kumukuha ng mga tao. Samantalang sa amin ay sila mismo ang pumipili ng kanilang kapalaran. Sila din ang namimili ng kanilang kapalaran kung mananatili ba sila o hindi, kung saan nga ba nila gustong manatili sa mundo ng walang sakit, walang pagluha, walang hinagpis, o sa totoong mundo nilang mapanakit. Palabas na sana kami nang makita na nasusunog ang paligid ng bahay. Nanginginig ang tuhod ko habang pinagmamasdan ang mga apoy na lumalamon sa aming bahay. Wala naman akong kapangyarihan para makaalis kami rito. Dinig ko ang pagsigaw ni Eleazar habang hirap na hirap ito. Sobrang kapal din ng usok at hirap rin akong huminga. Niyakap ko ng mahigpit ang anak ko habang nakayuko. Hindi ito ang inaasahan kong kahahantungan ko. Ang sumpa ng pag-ibig ang tuluyang tatapos sa amin. Unti-unti nang nanlalabo ang paningin ko nang may matanaw na liwanag. Nakita ko rito ang isang pamilyar na imahe. Kahit pilit na bumabagsak ang talukap ng mga mata ko ay pilit ko itong tinatanaw. Taranta siyang sumisigaw habang itinataboy ang makapal na usok. Tinatawag niya kami. Tinatawag ako at si Eleazar. Si Elias. Kahit hirap na hirap na ay pilit akong nagsalita. Hinawakan ko siya ng mahigpit sa braso at inabot dito ang aking anak. Sinabi ko dito na sa takdang panahon, siya na mismo ang makakatuklas ng kanyang tunay na pagkatao. Nakangiti ko tong sinabi kay Elias. Kahit ayaw pa niya kaming iwan ay pinagtabuyan ko na siya paalis. Sa kanya nakasalalay ang buhay ng taong magpapatuloy ng lahi ng puting engkanto. Hanggang buhay siya, mananatili ang lubid na naghihiwalay sa dalawang lahi.
Agad naman akong napatingin kay Eleazar na nakayakap sa akin. Sinabi sa akin ni Eleazar na kung saan man daw kami dadalhin ng sumpa ng pag-ibig na ito ay sasama siya sa akin. Marahan akong napapikit at tuloy-tuloy na umagos ang mga luha sa aking mata. Mainit ang paligid at ramdam na ramdam ito ng balat ko. Pero wala kahit anong apoy ang tutumbas pa para pantayan ang init ng pagmamahal ko kay Eleazar. Walang sumpa o kamatayan ang kayang humadlang. Sinabi sa akin ni Eleazar na mahal na mahal niya ako. Huling salitang nadinig ko bago kami tuluyang nilamon ng nag-aalab na apoy. Habol ang paghinga ko kasabay ang pagbalikwas ng tayo. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Isang pamilyar na lugar. Tama, narito akong muli sa Biringan City. Ang mundo na dapat kinabibilangan ko. Ngayon, malinaw na sa akin ang lahat. Ang totoong nangyari kay Carolina at ang totoong misyon ko rito. Ang lahat ay isang kamalian. Ang lahat ng nalaman ko ay isang kasinungalingan. Sa puntong ito, hindi siya muling magtatagumpay sa plano niya. Ang sumpang humihiwalay sa dalawang lahi, kailanman ay hindi na mapuputol.